Magandang umaga po sa ating lahat. Alas singko na po ng umaga mga kalaki, gumising ka na. Dahil narito na po ang mga masuswerteng two-digit lucky numbers, S T L man po o two D Lotto na ihahandog po namin sa inyo ng ating mabait at magbe-birthday na si Lola. Well, eto na po mga kalaki ang mga two-digit lucky numbers na talagang sinumada po natin ha. Talagang pinag-aralan po natin. Sana isa po, nawa, nawa po isa sa mga bayan nyo po o ilang bayan nyo po ang mapanalo natin ngayong araw na to. Sa mga hindi po nananalo dyan, nawa po ngayon po ay manalo po kayo dahil ito po nararamdaman ko ay lalabas po sa mga bayan nyo po. Kung may mga bayan po ako na hindi po nabanggit, sabihin nyo po para sa susunod po ay babanggitin po natin. At mga kalaki, ang lucky numbers po natin, araw-araw po libre po yan. Mula upload natin katulad ngayong umaga, pag in-upload natin to, napanood mo, kunin mo libre to, walang bayad. Umaga, tanghali, hapon, gabi, walang bayad. Private consultation lamang po ang may membership fee. Yun po ay mga nagpapakode po sa kanilang mga laban, abroad po sa lahat ng mga tinatayaan po nila. Inopen din natin dito sa Pilipinas sa may gusto lang. Kaya kung ikaw interesado ka at sa tingin mo dito ka suswertehin sa private consultation, magpa-member na po, message nyo po ako sa, i-P M nyo po ako sa Messenger. At ngayon pong September, ah, sa susunod na linggo po, September na, ay mag-o-open po tayo ng fifty slot uli. Okay mga kalaki, nag-start po tayo ng July, August, September na. Nawa po sa mga nanalo po, congrats sa mga hindi pa po nananalo. Huwag po kayong mainip, syempre may mas malaki pong biyaya para po sa inyo. Okay, ang lucky numbers natin wala pong pilitan sa mga may gusto lamang po. Kaya kung handa ka na at handa na rin ako, tara, mamigay na po tayo ng masuswerteng numero po ngayong umaga. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo ngayong araw na to? O, di ba? Ang saya-saya, gumising ka na. Gising na. Ganun lang yun eh, di ba? At naalala ko pala, may nagchat pala, may nagchat pala kaninang madaling araw din, mga alas dose trenta dito sa atin ng madaling araw. Nanalo po siya ng four-digit lucky numbers. Alam ko abroad to. Hahanapin ko mamaya. Hahanapin ko mamaya yung message niya abroad to. Ipe-flex kita sa susunod na mga video ko. Congratulations po at sana ikaw naman, ikaw, ikaw na nanonood nito. Sana ikaw naman ang manalo ngayon. Eto na po, umpisahan po natin. Dito syempre sa Nueva Ecija, sa aming pong bayan. Ang two-digit lucky numbers niya po ay number two at number twenty-nine. Okay. Nueva Vizcaya naman. Nueva Ecija yun na two twenty-nine. Nueva Vizcaya one twenty-two. Masbate three fifteen. Cebu thirty-one thirty-five. Aklan thirty-six thirty-two. Aurora two fifteen. Laguna seven eighteen.
Quezon, twenty-nine trenta y dos. Olongapo, quince disisais. Davao, siyete otso. Tarlac, singko katorse. Quirino, uno beintitres. Bacolod, dos cuatro. Cavite, cuatro ocho. Taguig, siyete quince. Mindoro, veintitrés veinticinco. Marinduque, disisais veinte. Caloocan, tres trenta. Muntinlupa, singko sais. Palawan, nueve dose. Zambales, siyete cuatro. Romblon, ocho veintinueve. Angono Rizal, once veintitrés. Montalban Rizal, dose veinticuatro. Antipolo Rizal, quince disisiyete. Taytay Rizal, catorce veintiuno. Cainta Rizal, quince veintitrés. San Mateo Rizal, treinta y uno veintiséis. Isabela, dos treinta. Tuguegarao, uno veinticinco. Roxas, disisais veintisiete. Capiz, treinta y uno veinticinco. Bohol, siyete onse. Ayan mga kalaki, stop muna tayo sa Bohol para po bigyan ng ating mga masusugid na mga followers na, bag, na mga bago dyan. Kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers, abay i-follow niyo po kami. Hanapin niyo kami sa Facebook. Red Parunquin po, merong three hundred fourteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred five thousand followers. Sa YouTube po, fifteen thousand eight hundred followers na po tayo mga kalaki. Pataas na po ng pataas ang ating mga followers kasi nagtitiwala sila rito sa vlog natin. May second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako, na may picture po namin ni Lola Carmen na merong fifty thousand followers na po mga kalaki. Ano pang hinihintay mo? Mag-comment na po doon dahil nagbabasa ako ng mga comment sa mga account namin na yun. Pag nabasa ko ang comment mo, re-replyan kita. Friends na tayo, pwede ka nang humingi ng mga lucky numbers na gusto mo. Okay? Kaya sa mga comment ng comment yan at share na share ng video at heart ng heart, relax lang po kayo. Mapapansin ko rin yan at magiging friends din tayo. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre, wala pong bayad. Sa mga gusto po magpa-private consultation, yun po ang may membership fee. Comment lang po at sabihin nyo po na gusto nyo, tatawagan kita agad. Bago po magpa-member at mag-pay po sa payment po sa private consultation, tawagan nyo po muna sa messenger kung ako po yun. Kasi marami pong gumagamit na account namin, baka po mamaya sa ibang account kayo mapunta, eh hindi po kami yun. Tandaan nyo po ah, tatawagan nyo muna bago po kayo sumali. Okay, so ituloy na po natin sa Bulacan. Bulak, uy, hello sa may mga kamag-anak ko dyan sa Bulacan. Ang two-digit lucky numbers mo ay sais Gs. Baguio, trese disisais. Bicol, nuwebe bente siyete. Batangas, otso bente dos. Bataan, twenty-four twenty-eight. Butuan, sais nuwebe. Benguet, tres dose. Iloilo, uno bente siyete. Leyte, dos bente, dos bente. Samar, twenty-one twenty-five. Parañaque, catorce twenty-siyete. Manila, singko otso. Pasig, onse trese. San Juan, twenty-six twenty. Marikina, dos twenty-one. Ayan, kompleto na po ang mga two-digit lucky numbers natin mga kalaki. Make sure po na nakarambol po ito at siyempre dapat po nakarambol din ang three-digit at four-digit na ibibigay natin mamaya. Sa mga gusto lang po, kung ayaw nyo lang po, di straight nyo po. Kasi po pag nabaliktad po ang numero at di kayo nakarambol, lalong-lalo na sa two D Lotto, sa Lotto Games, ay hindi po tayo mananalo. Okay? So ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po sa pamilya Enriquez, diyan po sa may, ano to, Pasay. Hello po sa mga taga-Pasay dyan, shout out po. At sa pamilya, uh, uh, pamilya Enriquez sa Pasay po at saka sa Aurora. Uy, hello, shout out po dyan sa Aurora. Ayan po mga kalaki. Siyempre, at para po sa mga nanonood din po kami dito sa may, ano to? Sa may mall. Okay. Okay, dito po sa may Robinson po sa Ermita. Hello po, kamusta po diyan? Nanonood po sila diyan. Yung mga, siguro ito yung mga, uh, mga nagtitinda doon ako. Shout out po sa inyo. Hayaan mo nyo. Hayaan nyo po, punta po ako <laughs> dyan. Invite nyo po ako. Ayan po, siyempre. At siyempre, hangad po namin dito sa Lucky World, manalo po kayo. Kaya, good luck ha. Good luck. At laban nyo na po yan.